Mga kababayan, ako po si Katabang Dave, nangunguha po ako ng kangkong. Kung sakali pong mapadaan po sa wall po ninyo, hinihingi ko po ang inyo pong suporta. Sana po ay suportahan nyo po ang aming mga ginagawa. Isa po akong Bicolanong charity vlogger. So ito po yung pamamaraan po namin, nangunguha ng kangkong at laing. At para po meron kaming maibenta at pambili ng gasolina pag po kami nag-scout o nagbablog sa mga malayong lugar. Isa rin po kaming mahirap. Subalit po nasa puso po namin ang aming ginagawa at mahal po namin ang ginagawa namin. Sobrang napakahirap, subalit po patuloy po kaming lumalaban. Sa awa ng Diyos po, nakakaraos naman po kami. Nagagawa po namin ng maayos ang aming misyon. Sana po ay tuloy-tuloy po ang inyo pong pagsuporta po kay Katabang Dave. Wala pong madali sa mundo. Lahat paghihirapan, lahat pagsasakripisyohan. Darating po ang araw, alam ko, diringgin din po kami ni God sa aming mga hinihiling na sana po mas marami kaming matulungan ng mga kababayan po natin dito po sa Albay, sa CamSur. At maraming maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta kay Katabang Dave na lagi po silang nandyan. Maraming maraming salamat. God bless and mabuhay po.